Gulay, oh.
Kasi di pa kinuha lahat.
Sarap. Daming gulay, oh. Sarap.
Eh, kain na.
Kain na, kain na. Sarap, oh. Tuwan to sawa sa gulay. Champion.
Tayo, mahal.
Na baboy na nam.
Pag mag-aalis yung mga bisita, may bisita daw siya. Baka bukas yun.
Yummy. Sitaw.
Wala, mga. Wala, nagaro dyan na po eh. Ba't pa nang sana nagaro dyan na po eh?
Ada na po yan?
Ala, napuno dyan, dakol, daka mo nga da, karga na ato eh. Kunin nyo na doon, oh, ilagay nyo na dito. Oh. Come on, kain na ka.
Init.
Kumain na ano.
Yummy.
Kasi di pa kinuha lahat.
Wow.
Napuno, daka mo nga.
Palaban. Mga virus. Kangkong.
Sus!
Parang wala nang kasang pero ito lang ginagamit ko kasi ano eh. May sabaw eh, pang sabawan ko eh. Dan, hindi ka kumakain ng ano, Dan?
Ano?
Dan, hindi ka kumakain ng dinuguan, Dan?
Hindi.
Bakit? Iglesia ni Cristo ka?
Hindi. Ayoko lang.
Ayaw mo yun?
<laughs> Aywan ko to.
Sarap.
Himala, lahat ng tao gusto-gusto ng dinuguan, no?
Hindi ako noon nung maliit ako, ayaw ko din. Hindi ako kumakain hanggang
Hindi kasi yung nanay ko hindi rin kumakain.
Hanggang sa nagdalaga ako, hindi ako kumakain. Hanggang sa nag-asawa ako. Sabi ng kapatid ko, ikaw ah, kasi mahilig magluto yung papa ko ng dinuguan. Ang sarap kaya. Ano kaya?
Nanay ko kasi, pag kung ano kinakain niya dati, yun ang kinakain ko. Baka hindi siya kumakain eh. Kaya hindi ako, dito lang natuto kumain ng baka. Nasa Pilipinas ako, nasa Dubai. Hindi siya sanay. Hindi siya lumaki sa ganun eh.
Asan ang sandok ng kanin?
Ewan. Ay, nandun.
Ako naman, silit, ayoko ng silit yung bituka ng
Sarap kaya yung silit.
Ang sarap kaya yun, di ba? Oo.
Pero pag
May mabibili ba dito yun?
Mga dinuguan yun, kumakain ko.
Hindi. Ano natatubol?
Basta lutong bahay dinuguan lang, huwag lang sa labas.
Sarap kaya yun.
Sarap yun, yung lutong yung gano'n.
Paksiw mo ng bawang saka paminta.
May mabibili. Ano Tagalog? Sirit-sirit pa din?
Isaw.
Bituka.
Isaw? Ba yung bituka, yung talaga yung daanan ng ano. Yung isaw.
Iba yung isaw.
Yung kinakain.
Sa bituka.
May mabibili dito, di ba?
Mas malinis yung isaw. Sarap yun, paksiw.
Di ba?
Alin?
Yung isaw ng baboy.
Sarap. Ah, isaw.
Dami dyan ah.
Ha?
Sa kwan?
Marami?
Marami.
Sarap yun.
Sa may ano, lahat ng parts ng baboy.
Pero pag dugo na ano na inihaw, ayoko.
Yung bulaklak na, sarap nun eh.
Oo, tawag nito si Charon.
Oo. Sarap ng
Charong bulaklak.
Hey, brother, halika na. Pag halika mo sususi dito, rinip ka na.
Nay, kaya pala kinakagat siya ng surot.
Ayaw mo ng Betamax, ah? Betamax yun eh, di ba?
Sabi niya, kinakagat na sa banda sa tagiliran daw. Kaya pala, naku, alam ko na.
Tagiliran eh.
Paano ko kinakagat sa
Hindi naman sa singit.
Dapat to si brother pala, nakapartition to eh. Nakahubad na tutulog eh.
Nakapartition naman ah. Ikaw lang pumapasok.
Wala naman nakakita eh.
Ikaw lang pumasok ah.
Eh, pero kung wala ng break, kita mo ng puwet.
Paano yung ito? Talong. Kagabi pa niloloko si brother eh. Pinagtitripan si brother eh.
Yeah.
Wala daw siyang tiyan na daw.
Tapos sabi naman napunta sa likod.
Ano tiyan mo?
You know?
Kumain kasi siya. Ang sabi niya, ayaw pala niya matulog kasi wala pala siyang tiyan.
Alright.
Sabi ko, asan ang tiyan mo? Nasa puwet.
Yummy.
Lakas mo hilig, mga alas 4.
Gabi-gabi.
Kaya ba, ba't kasi binabago ang kwento?
Oo.
Baguhin.
Mula mamayang gabi.
Kaya pag nagising ka ng umaga, nanguhuli ka ng surot, sabi ko, walang yan naman to.
Alam pa niya yung oras mo.
Sabi ko, nanguhuli na nga ng surot, malakas pa maghilik.
May ganyan na nagkadibilang.
Talaga minamat. Alam na natin kung maging gwardiya ko.
May CCTV ka na.
Tapos pa ng kardero, kalakas-lakas pa.
Kaya nagising kagabi.
Ibig sabihin, mas malakas pa yung kaldero ko sa ano mo?
In fact,
Sigaw mo sa akin.
Eh, may lang ngayon. Bro, kain na. Ayaw namang sumagot. Ah, buksan ko nga ang kortina.
Ganun nakita mo.
Chamba! Chamba! Nakahubad pa. Nakakita ng naked.
Ginagawa mo.
Buti na hindi buti na kadapa, no?
Alam ko na, nagits ko na bakit siya paborito ng ano, ng insekto. Kasi wala siyang damit.
Wala na akong bra.
Okay. Ay, hindi mabikon si brother pag anong gawin ninyo.
Ay, naku, tatlong pulong ko.
Ayun ang kwan.
Sabi nga ni brother niya, ayaw pa na niya matulog kasi wala pa siyang tiyan eh. Eh, ay, may tiyan pa siya.
Wala. May tiyan pa siya.
Saan kaya ang tiyan niya?
Gusto niya tanggalin ang tiyan.
Tiyan sa puwet.
Ano mo yung mga ganito ah.
Dapat lagi ka nang nakadapa, brother Mega.
Delikado ka ngayon.
Kasi pag nakaganyan ka, baka bigla ka niya.
Kailangan makadapa talaga siya. Mahirap.
Mahirap na.
Mahirap. Kailangan fit na fit yung underwear mo sa'yo.